Hello guys! Welcome to my YouTube channel. At ako po pala si Teddy Forlanda, isang real estate broker. May gusto lang po sana akong i-share sa inyo. Ano po? Uh, sa panahon po natin ngayon eh, talagang high-tech ano po. Lahat eh, pati yung mga scammer, yung mga bogus ay uh, nagkalat sa internet ano. Talagang naglalabasan dyan pati yung mga kampon ni Taning. <laughs> Alam niyo yun, yung mga tao na mga walang magawa sa buhay kundi alam niyo yun, manloko, manggancho, at kung ano-ano pa. Hindi ko alam kung bakit may mga tao talaga na mga ganito ano po. At isi-share ko lang po sa inyo ano ang aking uh, uh, experience. Ano po. Pero alam ko naman na sa umpisa pa lang eh, red flag na eh. Uh, tumawag, ay hindi, actually hindi siya tumawag sa akin eh. Nag-inquire sa isang bahay dito sa may Lisandra Subdivision sa Kaypian. Akalain mo eh, gusto siya mag-offer ano. At ang bahay ay three million eh, three million. Mantakin nyo eh, hindi pa naman niya nakikita yung bahay eh. Familiar daw siya doon sa lugar. At uh, siya daw po ay taga Sapang Palay. Kaya sa may Metro Gate Subdivision, ano po. Parang boundary yata yan ng uh, malapit na yan sa may boundary ng Santa Maria at San Jose del Monte, Bulacan. Akalain nyo eh, umpisa pa lang uh, talagang kwan. Uh, mag-o-offer daw siya. Doon pa lang alam ko na eh. Alam ko na. So, I just play along sa kanyang mga, alam nyo, patutsada. Shout out sa'yo, Fab. Kung nasaan ka man at kung nanonood ka sa aking channel, welcome sa channel ko. Ano po. Yung mga ganyang style, eh, alam nyo po, sa tagal ko na po sa business na ito, eh alam ko na yung totoong buyer sa hindi. Pagka ganyan eh, hindi po, hindi mo pa man nakikita yung property, nag-o-offer ka na at sasabihin mo na kabisado mo na yung lugar, eh di mo pa nakikita. Red flag na yan eh. Kayo naman, ginagawa niyo akong, uh, uh, alam niyo yun, paandaran ng mga ganyan. Diyos ko po. Ang babata niyo pa, manloloko na kayo. Pero hindi naman ako maloloko sa ganyan. Diyos ko po. Sa tinagal-tagal ko na sa ganitong negosyo.
Unang-una, tingin ko pa lang sa'yo eh, sa profile mo mukhang hindi ka naman qualified eh. Alam mo, alam mo yon. At uh, pagka ganyan, lalo siguro yung mga, ito para din sa mga bagong mga salesperson at mga broker, ano po. Kapag ang inyong prospect buyer eh gusto na agad mag-offer at hindi naman nakikita pa personally yung property, red flag na po yan. Kahit po magbigay sa inyo ng cellphone number, pangalan nila, di po ba? Ang pinakamaganda dyan, hihingan nyo sila ng uh, valid I D. Opo, at uh, maganda rin kung imi-meet mo sila dun mismo sa residence nila. Set mo yung appointment, hingin mo yung residence. Para nang sa ganun eh, talagang legit sila. Or kung hindi residence nila, yung opisina nila, kung may opisina sila, kung saan sila nag-oopisina, dun mo sila i-meet. O kung ikaw mismo may opisina ka, papuntahin mo dun sa opisina mo, hindi po ba? Kasi ang totoong mga buyer eh, willing yan na makipagkita sa opisina mo or uh, sa labas, sa coffee shop, para may pre-qualify mo sila. O kaya naman ay uh, sa bahay niya mismo, hindi po ba? Pwede naman yan eh. Kasi kung ang isang prospective buyer na ay talagang seryoso yan, hindi yan magbibigay ng alibi. At wala pa ako nakita buyer na akalain mo mag-o-offer. Hindi nakikita yung property physically. Nakita lang sa picture, dun sa ads. Tapos yung mag-o-offer, kayo naman. Wala naman pong ganyan. At uh, wala pa akong nabentahan ni isa na ganyan. At wala din naman akong minute na ganyan. Kasi ako bago ako makipag-meet, primero pa lang, ano po, ay hindi ko aaksayin yung oras ko. Tatanungin ko na agad, i-confirm ko kung tuloy o hindi. Ganun lang, kasimple yun. Di po ba? One hour before, bago ka aalis ng bahay mo o opisina mo, kung saan ka man makikipag-meet, i-confirm mo. Pag ang isang tao hindi sumagot at pag tinawagan mo hindi mo na makontak, alam na. Di po ba? Bogus yan. At maraming ganyan eh sa ngayon eh. Actually, kahit nga na-tripping mo na eh, may isa akong na-experience sa ganyan, na-tripping mo na ano. At ghosting. Ewan ko ba ba't nauuso yung mga ganyan ngayon. Yung hindi ka na, wala na. Hindi. Niho-nihaw, wala na. Tatanungin mo through messenger dahil doon kayo nag, uh, kuha, nagkakilala, ano po. Pa-follow up mo doon, tapos nagbigay din ng cellphone number. Ite-text mo siya doon, tatawagan mo siya doon.
At yun, wala na. Pero pag gumamit ka ng ibang number, may mga time na sasagutin niya eh. Pero pag nabusesan ka niya na, ibababa. Alam mo yun? May mga ganun na mga tao. Hindi ko maintindihan kung bakit ganito tong mga taong ito. At hindi ko alam kung anong agenda nila sa buhay nila. Uh, gusto lang nila mag-aksaya siguro ng oras at uh, alam mo yun. Eh, hindi naman uubra yung mga ganyang mga klase ng mga tao. Ano po, yung mga bogus na yan na nagpapanggap na kunwa eh buyer. Pero ang totoo eh, wala. Gusto lang nila na, ewan ko kung anong agenda yung mga tao na yan, kung bakit ganyan na gusto lang nila aksayin yung oras nila, pati yung oras mo. <laughs> Pero hindi nila alam, eh kabisado naman natin yung mga ganyan. Sa mga tanong pa lang, alam ko na kung totoong buyer yan o hindi. Alam niyo yun? Uh, first two to three question pa lang eh. Doon pa lang malalaman ko na kung seryoso yan o hindi. At kung nagsasabi yan ng totoo o hindi. So, ganun guys, ano, sinare ko lang po sa inyo yung bogus na buyer na yan na tumawag, mag-o-offer. Sinakyan ko lang eh. Sinakyan ko lang siya eh. Sige, sakyan ko nga ito. Alam ko na eh, sa umpisa pa lang eh. Mag-o-offer ka, wala ka namang, wala, actually, physically, hindi mo nakita property. Sino ba naman sira ang ulo na mag-gagawa ng ganyan, di ba? Sira lang ang ulo ng gagawa ng ganyan na mag-o-offer. Pero hindi naman nakita physically yung property. Hindi po ba? Tapos eh, siya yung buyer daw, kuno. Ah, so yun guys, ano, uh, pagka may mga ganyan kayong mga kliyente, prospective buyer, nako eh, importante yung kina-qualify niyo mabuti. Huwag kayo mag-aaksaya ng oras. Lalo sa mga baguhan, kasi pag mga baguhan, napakadali yan eh. Masyadong agresibo yung mga bagong salesperson eh. Mga broker eh. Sige lang ng sige yan eh. Pag naging, ah, sige, tripping, wala na ang qualification, hindi na kina-qualify, hindi na tinatanong. Basta ganun-ganun na lang, ano. At, uh, yung pala eh, bogus buyer. Anyways, ayun guys ah. At ang importante, masaya kayo lagi. At have a blessed day. Hanggang sa muli, maraming salamat po.